Makabuting tao po. Huwag niyo pong ganyanin kasi hindi niyo po kilala. Marami po nasasaktan, kaya number one po kami nakikita niyo na dumodepensa kasi alam po namin kung sino si Pastor.
Una po, um, ang background ko po, wala pa po ako sa Kingdom. I was a former T V dancer po sa noontime show under ni Kuya Willie Revillame. Kung alam niyo po yung programa niya dati. So I'm one of the A S F dancers, uh, which is, uh, very popular, known, known sila as Wowowee dancers. So isa po ako doon. And then at the same time, I have this, after a year, six years po ako sumasayaw. And then after six years, lumipat naman po ako sa pag-host and comedian sa Punchline, Laughline, and Metro Comedy Bar with Vice Ganda and, uh, Ethel Booba, yung mga yun, mga kasama ko noon dati. And then, it came to a point in my life po, uh, Kuya Bisdak, na I was depressed. So, almost suicidal po nung panahon na yon kasi um, extreme sadness po ang nangyari sa akin. Uh, I don't know what happened really because everything is ala, in place. Eh. Parang kumbaga, I have a good job, I can help my family. Yung every dream ng isang typical na young people. Because I, during at that time, I was nineteen, I think, during that time, na gusto kong magpakamatay because of depression. So what happened po, uh, Kuya Bisdak, is that the moment that I want to end my life, I saw Pastor preaching on T V about the love of the Father that never changed. His message is about the power of God's love. Kasi nung panahon na yan, alas tres na madaling araw mostly yung uwi ko after sa trabaho. So, yung buong network, off-air na siya. Like, uh, G M A, A B S, off-air na sila kapag ka three A M, di ba? And only A C Q K B N, A C Q K B N pero wala pang S M N I, hindi pa siya S M N I. Yun lang yung naka-on. At loud and clear na nag-preach si Pastor about the power of God's love. And then, during at that time, I cried kasi nakalimutan ko na meron pa palang ama sa langit na nakatingin sa'yo at nagbabantay sa'yo at nagmamahal sa'yo. Kasi if you are depressed, you feel unloved, you feel unworthy, you feel nothing, you know? Parang walang kwenta yung buhay. And during at that time, naging secret televiewer po ako ni Pastor for six months. Secret lang, bakit? Kasi I'm, I'm very shy to tell it to my friends that I'm listening to gospel kind of a program. Kasi di ba pag nasa labas, parang, ah, napaka ano naman yan, napaka parang out of nowhere ba? Parang ganun. Hindi ka in, hindi ka uso. So, I kept it as a secret. And then finally, when I came to a point po, uh, Kuya Bisdak, that I wanted to offer my life to the Father.
Finally, I was enlightened by the message of Pastor about repentance, about the message of salvation. Yun. So, Kingdom Doctrine. And then, year two thousand seven, I offered my life to the Father as full-time. It means I entered to the covenant of following His will no matter what. I left everything, my, my career. I'm at the peak of my career po during at the time. And very vulnerable, young, vibrant, kumbaga, kumbaga sa ano yung talent mo nandoon eh. Pero yung calling ng Ama po, hindi ko po hindi ko po maano, ma- ma-avoid. The calling of the Father in my life is very intense, to the point that I finally decided, out of my freedom of choice, hindi pa ako pinilit, out of my freedom of choice to offer my whole life to the Almighty Father. And now, seventeen years serving the Almighty Father here in the Kingdom Nation. Praise the Father. As, uh, ngayon, assigned po ako sa uh, I S A C uh, Central Coordinator dito po sa headquarters dito sa Davao, yung binisita niyo po. And then, also one of the Kingdom musicians as main singers, one of the main singers, and then also a dance choreographer sa mga bata po dito sa Kingdom. So, so all the talents that you have are being used by the Almighty Father for His honor and glory. So, yun po yung, yung story ng buhay ko po. Praise the Father.
Mhm. Anong masasabi mo kay Hontiveros at sa lahat po ng mga Pilipino?
Alam mo, alam mo Kuya Sir Bisdak, Sir Bisdak, gusto ko talaga siyang imbitahan dito sa Kingdom ba, magkape kami dito, i-tour ko pa siya dito sa Kingdom.
Hmm.
<laughs> Para ma-enlighten siya. Kasi malal-, malalang aligasyon yung pinatong, ah, mo, Madam, Madam Chair, kay Pastor. Kasi mambabatas ka pa naman, alam mo dapat na di ka dapat pumabor agad-agad sa hearsay lang, di ba? Na wala namang enough evidences ko. So kung totoong concern ka sa iyong mga bogus na mga witnesses, dapat tinulungan mo magsampa ng kaso sa korte. So, di po namin, ah, kayo palalampasin sa katotohanan. Ang gusto, ang gusto po kasi namin marinig yung katotohanan. Oh, hindi po namin dapat pakinggan yan sa Senate hearing, but in the court of law. So we challenge you, make those allegations detailed with affidavit, with their sign in it. If you will not respect the constitutional right of pastor, we will also not respect you. If you cannot do that, that is a bogus hearing and we will not subject ourselves to that kind. Respect us po, and we will also respect you. It's not a smear campaign po. Words are cheap. So, sa korte po kasi, it's not what you say, but what you can prove. The truth can be seen by what you can prove and present. So, tulungan mo po sila, mabatas naman po kayo, and entertain nyo yung mga allegations nila. So, ang katapusan nitong lahat, sa korte po. At ang judge po ang magbibigay ng hatol.
O, hindi po ikaw, kasi isa ka lang pong mambabata, ay, isa ka lang pong public servant. Okay, hindi ko po judge. Isa ka pong public servant. So serve us with right judgment, fairness, and respect our constitutional rights. Don't be like wolves in sheep clothing po. Nagkukunwari kang tupa, pero totoo, isa kang lobo. So wag po, wag po ninyong lokohin ang mga tao sa mga bogus witnesses po ninyo. Maraming salamat po, Sir Bisdak, for having us here ni Brother Carlo at uh, nagpapasalamat po ako kay Pastor. Unang-una, marami pong nagmamahal sa iyo, Pastor. Hindi lang po kaming mga full-time workers and members, but now you can hear from non-members kung gaano nila kayo kamahal because of the goodness that you have shown. Nakikita po yan ng buong sambayanang Pilipino. And uh, nandito po kami lagi, hindi lang sa likod, to defend our faith, the kingdom, and you, Pastor, in all forms. It is a badge of honor para po sa amin na ipagtanggol po kayo. Kasi alam po namin na lahat po ng gina- ginagawa nila sa inyo, it's all false accusations, mere, mere na ano lang, uh, paninira lang po talaga. Because of jealousy, envy, ganun po, love of money. Hindi po, hindi mo matutumbasan yung lahat ng kabutihan na ibinigay niyo po sa amin. At hindi, hindi po namin yan makakalimutan. Tatanawin po namin yung utang na loob. Maraming salamat po.
Ma'am Dayan, ano po yung panawagan nyo sa mga bashers ni Pastor, lalo na po yung paborito mong kambing, na-report namin yun, pinagpistahan namin yun.
<laughs> Grabe.
Manawagan ka po sa sa mga bashers po para ma-enlighten po natin sila kasi mali po ang kanilang pagkaintindi sa nangyayari kay Pastor.
Uy! Hindi kasi ang dami pong sumasakay po talaga dahil nga sa kasikatan ngayon. Every corner ng mga socmed, makikita mo puro pangalan ni Pastor at sinasakyan po ito ng mga vloggers na hindi naman po nagre-research kung ano po yung katotohanan. Ni hindi pa nga nag-i-interview sa amin katulad ng ginagawa ninyo, Sir Bisdak, di ba? At ng iba pang vloggers na nakaunawa at naka, nakakilala kay Pastor. Bago po tayo magsalita ng kung ano-ano, please, i-research nyo po. Tignan nyo po yung katotohanan. Huwag lang po kayong tumingin sa views. Dahil lang po, ah, mas marami akong views makukuha, kaya ano, sis, ah, ah, sasak-, sasakyan ko to, sisiraan ko tong taong to. Hindi po. Let's, let's fight fairly, mga kapatid. Ano? Sa laban ng buhay, dapat ano tayo, lumalaban tayo ng patas. Hindi po yung dahil lang sa views, dahil lang sa pera makukuha mo, huwag pong ganun. Pero hindi totoo yung mga pinagsasabi mo against sa taong inosente. Ang ama po nakakakita ng intensyon ng mga puso ninyo. Lalo na kayo mga vloggers na puro paninira ang sinasabi ninyo sa mahal naming pastor. He is an innocent man. He, he is a pure...
Napaka-spiritual na tao po ni Pastor. Napakabuting tao po. Huwag niyo pong ganyanin kasi hindi niyo po kilala. Marami po nasasaktan, kaya number one po kami nakikita niyo na dumidepensa kasi alam po namin kung sino si Pastor. Tapos yuyurakan niyo dahil sa mga views lang ninyo at pera makukuha ninyo sa mga vlogs ninyo. Karma, karma po yung darating sa buhay ninyo. Hindi po kayo magtatagumpay. I tell you. Lumaban po kayo ng patas. Katotohanan po yung ipagtanggol ninyo. Katulad na lamang po ng ginagawa nila, Sir Bisdak at iba pang mga vloggers na tumatayo po sa katotohanan.